Love spell upang mas mahalin ka niya at mas lumalim ang inyong pag-iibigan. Ito ay tinatawag na garapon ng pag-ibig na walang hanggan. Una ay kailangan mo ng garapon. Kailangan ay may takip ito. Una ay maglagay ka ng honey sa garapon. Hindi mo kailangan ng marami. Sunod ay kailangan mo rin ng cinnamon powder, kahit isang kutsara lamang. Kung cinnamon stick ang mayroon ka, ay putol-putulin ito saka ilagay sa garapon. Maglagay ka rin ng isang kutsarang asukal. Sa maliit na papel ay isulat mo ang iyong pangalan at sa likod ay isulat mo ang buo at totoong pangalan niya. Saka maglagay ng ilang patak ng iyong ihi sa loob ng garapon. Ibulong ito sa garapon bago ito isara. Jess Malipos Z. Akin ka lamang, hindi ako mawawala sa iyong isipan, umaga man o gabi. Pag-ibig natin ay magliliyab at ang ating kaluluwa ay hindi na mawawalay pa sa isa't isa. Ngayon ay isara mo ang garapon ng mahigpit. Kumuha ka ng pulang tali at ipalibot ito sa buong garapon. Ibaon ito sa lupa o ipaanod sa ilog, dagat o lawa. Kailangan mo itong ibaon kahit sa paso lamang. Gagawin mo ito sa araw ng Miyerkules o di kaya ay sa kabilugan ng buwan. Dapat ay hindi maliwanag ang araw kapag gagawin mo ito.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Gawin ng tama ang video na ito at dapat ay walang ibang makakaalam na ginawa mo ito. Kung ikaw ay may katanungan ay maaari mo kaming i-message sa PhilippineOne Foundation Facebook page.